Hello mga Mima. Kamusta sa kumusta sa? Good morning, good morning. Kumusta kayo? How are you mga Mima Bells? Yan. Kamusta, kamusta, kamusta? Maghapon kahapon mga Mima Bells, di ako nakapunta rito. Medyo ano eh, busy kasi. Ah, Thursday. Ay, pag Thursday mga Mima Bells, ano ko tawag dito? Ah, puyat. May church duty ako very early in the morning. Gumigising ako ng three forty-five. Tapos ang mangyayari, pagka eh ano ko, may insomnia. So yung halos walang tulog magdamag kasi nga yun. Grabe naman to. Talagang pinapak na yung ano oh. Pinapak na yung blizzard ko. Yan. Kahapon kasi maghapon hindi ako nakapunta rito mga mi.
Children in front door.
Yan. Pinapak na ng ano oh.
Purpose is a key factor for not
Buti na lang ang namamapak yung ano, caterpillar. Caterpillar kasi mabagal kumain. Kaya lang pangit pa rin na ano. Ito mga mima, tong ito, malalaman, pwede ko rin naman siyang i-post sa ano, buy and sell sa group. It's either itatap cut ko or ganito na lang siya. Yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan. two, four, six, one, two, three, four, five, six, seven. Siyam na dahon pa to. Itong base cut ni Blizzard. Kasi ito ah, kay naka-reserve kay Ma'am ano, kay Ma'am Lourdes. Yan. <clears throat> Samahan niyo ulit ako mga mima habang nanghuhuli tayo ng kalaban. Yan, medyo dumami sila ulit. Kasi hindi nga ako nakapa-, nakapunta rito maghapon, kahapon. Pero hindi na sila kasing dami nung nakaraan na kada punta ko ang dami, hindi. Talagang maghahanap ka na para makakita ka lang, maghahanap ka. <clears throat> Ito mga Mima Bells, oh. Si Red ano. Si, ayan, Diyos mio. Red Homa. Yan. Oh. one twenty na lang to si Red Homa. one twenty. Yan. one twenty. Yan.
Baka may magkabet nito mga Mima Bells to. Dalawang puno ni Black, uh, Black Medallion, dalawang puno. Yan, one eighty na lang. Calathea Black Medallion. Yan, ang ganda niya. Makintab siya na makapal ang dahon. Yan. Black Medallion, one eighty. Ito hindi ko alam kung sino to mga Mima. Naka-attach pa siya sa puno. Para siyang ano, parang red Panama na red ribs. Yan. Naka-attach pa siya sa puno, seventy. Ito naman si Black Homa. To. seventy si Black Homa. To. seventy. Yan. Ito baka bet nyo. Red Homa na puno. Yan. Puno siya na Red Homa. Ayan o. Tatluhan. O, maliliit siya pero puno siya. Tatluhan. Ayan yung isang puno. Asa na ba? Ito yung isang puno. Tapos ito yung isang puno. Ito. Ano ba kasi to eh? Iyo. Ito yung isang puno. Yan to. Yan. Ah, oo. Anong bulate? Patay na bulate. Yan. Ito oh. Puno na siya ni Red Homa. one seventy na lang. Pag to tinanim nyo, automatic lush siya. Kasi tatlong puno siya. Maliit pa siya. Pero tatlong puno. one seventy. Si Red, Red Homa to ang mga mima. Ayan oh. Ito oh. Puno ni Red Homa. one seventy. Yan. Ito, one twenty isang puno. Rare pa si Red Homa mga mima kaysa kay ano ha. Kay Black at kay Bronze. Ito. Ah, si ah, Homalomena Care three in one pot. Ayan oh, si Homalomena, Homalomena Care. Actually, ano, may mga nodes to mga mima kaya marami to ha. May mga nodes yan to. Isang ano nito, isang kuan lush. Si Homalomena Care yan. one twenty na lang. Bali, apat ang nodes nito mga mima. Ito tumutubo na yung isa-isa. Tas yung iba may mga puno na. Tas yung mga nodes niya tinutubuan pa ng panibago ito. Ito.
Ito kasi yung nodes nito eh. Yan, ito. Ito na yung pinaka-matured. Tas may tubo ulit na bago. Ang lalaki kasi ng nodes niyan eh. Ganyan oh. Yan. Tas ito oh. Isang nodes pa to. Bali, apat na, apat na nodes yan. Ito yung isang nodes oh, bago pa lang tumutubo. Yan. Si Homalomena Care. Pero as of the moment, three in one pot lang siya. one twenty na lang. <clears throat> Si Homalomena Care. Maganda to mga mima kahit indoor, hindi siya maselan. Indoor, outdoor. Yan. Pwede nyo pa itong gamitin ano, tawag dito. Pagka mag, uh, magsisinaing kayo ng maliliit na isda, yung pinakadahon niya, yun ang gawin yung pambalot. Yan. Ginagamit ni mami to sa ano, pag nagsasaing siya ng isda, pambalot. Yan. <clears throat> Eto mga mima, si Calathea Robusta. Yan, seventy na lang to, si Calathea Robusta. Kapal na siya oh. seventy. Magpepresyo muna ako mga mima ha, bago mag ano, mag, uh, mag, tawag dito. Eto, baka bet nyo. May mga nodes to mga mima. Alam ko may mga nodes to ha. Yung isa red kuchin, tas yung isa, hindi ko pa basa yung isa, basta red kuchin yung isa. Dalawang puno to, fifty pesos. Yan, two in one red kuchin, gano'n na lang. two in one red kuchin, fifty pesos. Yung mga bet na sila yung nagpapalaki. Yan, baka yung mga bet na sila ang mag-, nagpapalaki. Ito, two in one pot na Adansonii, yan. two in one pot na Adansonii. Ayan, oh, pwede nyo nang itanggal sa nodes parehas. Yan. seventy na lang to. Adansonii ay two in one pot, seventy. Yan. Check natin yung mga, ano ba to? Ito, thirty pesos. Philodendron lemon lime, thirty pesos. Yan. Check natin yung mga pwede nating i, i ano dito, i, etong robusta na ganito, etong robusta na ganito na Calathea, meron akong pwedeng i, na dalawang seventy. Ito oh, hindi ko na bubuhatin. Basta dalawa sila, ayan oh. seventy na lang. Dalawa, two pots available.
Ito may may-ari nito. Ito, baka bet nyo ha. Variegated banana yan. Hindi niya, hindi lang siya naaarawan. Yan, one fifty lang to. Variegated banana. Hindi lang siya naaarawan. Kaya hindi nagbar. Check natin yung mga hindi na papagtuunan ng pansin. Kasi, ah, uh, <coughs> eto, many puno in one, yan. seventy na lang. Namumulaklak ng violet to, si Calathea. To. Namumulaklak ng violet to. Yan o, nag-iitim-itim siya. Hindi lang nakikita sa araw kasi. Gusto nito araw eh. Namumulaklak yan. seventy na lang. one, two, three. Tatlong puno siya. seventy. Namumulaklak to ng kulay ano. Kulay lilac. Tas nagki-kristal-kristal. Dito natin siya para ano. <clears throat> Para kita sa araw. Check natin baka may magkagusto nito. Mga random plants. Ito. Si ano to, si mm, <clears throat> twenty pesos na lang. Ayan o, may mga batik-batik yan, hindi lang kita. Kasi dapat to nakikita sa araw. Ano to, pamilya ni ano, Forever Rich. Yan, twenty na lang to. May mga ano to mga mima ha, may mga tag dito. Huwag kayong mag-worry, may mga bulb yan. Kahit ganyan lang yung kaliit. May mga bulb. Oops, namatay na yung ano ko. Yung sige, bahala ka na. <clears throat> Eto, Calathea to eh. Yan, ganito yan oh. Ito. Yan. Iisa lang yan. Pero ito, giant to. Yan, yan giant na yan, one eighty lang yan. Silver Bay. Yan, Silver Bay Calathea. Ito, ah, uh, baka gusto niya ng maliit lang, seventy lang, si Silver Bay. Yan, seventy. Lagay na nga natin dito. Check natin yung mga nasusulok-sulok ha. Para ano, kahit pa paano. Sino to? Ah, magkasama to in one pot. <clears throat> two in one pot siya mga mima oh. Si Acutatum. Si Acutatum to. At saka si Kukulata. Yan. Ito, two in one pot na to, fifty pesos lang. Si Kukulata at saka si Acutatum. Yan. Kukulata at saka Acutatum. fifty pesos. <clears throat> Ito, two in one pot. Parang three in one pot pa nga yata eh. Kasi ito, puno pa to, itong isa. Bali sa isang puno, dalawang puno. Yan. Si, si ano yata to? Si Peanut. two in one pot yan. fifty pesos na lang to si Peanut. Aglonema na Peanut. two in one pot. fifty. Yan. Ayun, okay na to oh. Hmm. Si Green Heng Heng, okay na. Nagdahon na ng panibago. Yan. Pinatribe pa. Yan. Ito, tong Green Heng Heng na to, fifty pesos na lang. Sige. Yan. Nagkataon lang mga mima na mura, mura lang to kasi propa ko na to eh. fifty pesos lang. Tong Green Heng Heng na to. Yan. Tanggalin natin tong mga to dito. Para halaman ng nandito, hindi ano. Yan. Ito pa oh. Si Peach Kuchin. Yan. Oh, ayan. Dalawa siya. Oh, may puno at saka ano, nodes. seventy. Peach Kuchin. Yan. seventy. Ngayon ko lang na ano yung mga halaman ko kasi nga. Ito one hundred na lang. Si Reflector. Reflector Daipen one hundred. Kayo na bahalang magpaganda. Yan, one hundred. Ano yun, anak? Mm. Ito, si Fluoride. Yan, si Fluoride. Fluoride. Yan. Natatago kasi siya eh. Si Fluoride. Yan. Aglo-, Aglonema Fluoride.
Ang laki nito mga mima ha. Nagbabawol ang dahon nito mga mi. Nagbabawol. Yan. one eighty na lang. Si Aglonema fluoride. Yan. Ganito siya pag nag-mutate mga mima oh. Yan. Ganyan siya pag nag-mutate. Hmm. Si Aglonema fluoride. one eighty. Pabilog ang dahon niya. one eighty. <clears throat> Ito green ano, green homa. Yan oh. one, two, three, four, apat na puno siya. Dalawang malaking puno, dalawang baby. Meron pang papri na caladium. Yan. Ito. Ah, bali five in one pot na green homa na to. Pang five tong caladium. Yan. Pagka mamay ninyo mga mima, sabihin nyo yung green homa na may kasamang caladium. Yan. four in one pot. one eighty na lang to. four in one pot. Green homa na may kasamang caladium. Yan o. Pag nag-lush to mga mima, maganda na siya. Yan. Mga mima, si green homa. Makapal ang dahon niya, tas makintab. Hindi lang malinis to kasi nga na, nauulanan eh. Yan. Hindi lang siya malinis. Pero ganyan siya oh, pag malinis oh. Ayan oh. Tas ang dahon niya pag ganyan lang. Yan. one eighty lang to. Green homa na ano, four in one pot. Plus may ano, may caladium na kasama. Yan. <clears throat> Dito tayo sa mga hindi masyadong napapagtuunan ng pansin. Yan. Ang ganda nito oh. Ang ganda ng kulay. Mga misis Sumpautong oh, one fifty lang. <clears throat> Sumpautong, one fifty. Get, get out, get, get out. Ano ba? Yan. <clears throat> one fifty. Tas ito, two in one pot na orange mayang. two in one pot. Yan.
Can help you streamline your life and sharpen your Time and attention are incredibly valuable.
two in one pot na orange mayang, two fifty na lang.
Continue
Yan, two fifty.
Eliminating distractions.
<clears throat> Ito, red uh, laksap. Yan. Mami na siya. Pwede na siyang itop cut actually. Mukhang may itatop cut na naman ako. Yan. Si red laksap po mga mima. one twenty na lang to. Sige, one twenty. one twenty, one twenty. Ito meron akong mura na fluoride. Yan o. two in one pot na fluoride. Alam ko fluoride to. Yan. Payat lang siya. Juvenile pa na fluoride. Yan. Dalawang puno na siya. one fifty na lang.
Striving for success.
Yung isang puno, apat na dahon. Yung isang puno, tatlo. Tatlo yung dahon. one fifty na lang to. two in one pot ni fluoride. Pagdating din dyan sa inyo, pwede nyo na itong paghiwalayin.
You can streamline your efforts
two in one pot. Fluoride.
significantly
one fifty.
success. Take a moment to appreciate the strength
Mm-mm-mm. Ito.
and understand.
Ayan ang mga mima, oh, di ba may kulay na siya. Oh. May kulay na mga mima bells, oh.
This focused approach will help
Si Peach Cochin. eighty pesos na lang mga mima si Peach Cochin.
determine your primary objective
Yan. Peach Cochin, eighty pesos.
and by considering the reality of your actions will help to
Hmm. eighty. Peach Cochin. Hmm. Yan, oh, naglalabasan ng mga ugat niya. eighty pesos. Nagkakulay na siya kasi an, parang ano, nagbe-blend yung kulay nitong mga to.
As the female objective, it is easy to measure and obtain relevant to specific This approach
<clears throat> Basta mga mi, kapag may nakita kayo, tas bet nyo, screenshot nyo na lang mga mima. Tapos, pagka-screenshot, di sabihin nyo na, i-message nyo na lang ako sa Buenaventura Sacramento. Tools ang icons yan. Eto mga mima, si ano, si Glad Hands yan.
stray from your chosen
Si Glad Hands na may pa, paano na, paangat na. one hundred na lang to.
This is where the true challenge
Si Glad Hands. Hindi ito si ano mga mima ha. Yan. Sexy yung ano niya. Sexy yung tenga niya.
are not
Tapos meron pang mga, mga pa-curve-curve na ganyan. Yan si Glad Hands. Sexy tenga niya. Tapos nagko-curve-curve yung tenga. Yan, nagaganyan siya oh. Yan, one hundred lang to si Glad Hands. Yan.
This is not merely a cliche, it is a profound reality.
<clears throat> Mga mima, um, marami kasi akong tatanim, oh. Mga bagong dating. Yan. Nag-ano lang ako sa inyo ng, para sa inyo ng kuan. Marami pa akong itatanim. So, yan. Uh, ano na lang muna kayo, abang-abang na lang muna kayo sa susunod na flex. Yan. Etong mga episya ko mga mima, nagre-range yan ng forty hanggang thirty. Yan, episya, forty hanggang thirty. Pili na lang kayo. Yan. forty hanggang thirty lang yung range ng halaga niyan. Screenshot nyo na lang. Yung green na yan, yung green. Hindi yan common mga mima. Velvety siya, mabalahibo. Tapos ano, tawag dito. Uh, ang kulay ng bulaklak niya, kulay pink na may guhit-guhit na white yan. Hello sa aking kaladyong. Eto baka bet nyo, giant. Alocasia albo, two fifty na lang, giant. Yan. Hindi ako pwedeng mag-ano mga mema, ang dami ko itatanim. Marami pa akong i, uh, ano, i-check na bulb. Ah, uh, wala na naman akong technician, so wala tayong choice kundi magpakabait. Check natin yung mga kung paano ko hahatiin yung oras ko na naman. Yan. Ito oh. Uh, Amydrium albo. Yan. one eighty lang to. Amydrium albo. Hindi ko kasi kayo masyadong maipapasyal mga mima, sad to say. Ang dami ko kasing mga gagawin pa. Yan. Um, basta pagka may nagustuhan kayo mga Mima Bells, i-screenshot nyo lang. Tapos i-s, uh, i-send nyo sa messenger account ko. Buenaventura Sacramento Tools ang icons yan. Para kahit papaano ma makaano tayo, tawag dito, magkaroon tayo ng ano sa kabuhayan, so showcase yan. Ayan mga mima, for now, ah, uh, bye-bye na muna. Happy watching, happy watching. Yan, pamain, pamain. Bye!